Life update! Manggawas diay mi karon para mangaon. Syempre kay manghilason man mi bisag wala nay kwarta, sa gawas gid gihapon mo kaon. Mao ra gyud ni ang sige reklamo nga wala day kwarta, pero sa gawas gid gihapon mo kaon, sig panghagad og pagkaon, di ba? Gastador kaayo ang mga persons. So dili gyud siya halata nga gipanggutom na akong mga kauban, di ba? Sayo pa kaayo nang gawas na para manihapon. Unya wala pa gyud ko kabalo kung aha may padulong. Nagsabay-sabay ra gyud ko aning mga grupuhan ni. So while pasakay mig tricycle, mo ni siya ang view sa Tagum City. So na-appreciate nako siya do ang langit kay murag kaulanon na sad. Unya dili unta nako siya i-front view ang cam. Unya kay namugos man ni sila, gusto gyud sila magpabaligya, sige pagbigyan na lang nato. Hana ko sige na lang kay dili pa man ko sikat, pahangyoon nato. Pag musikat nako, di na gini ninyo makita ni sila. Char. So finally naabot na gyud mi dinhi sa Kois Restaurant. So dinhi mi mangaon. So first time na ako mukaon dinhi. Super ganahan kay ko sa mga crew nila didto kay mga butan kaayo, kay i-greet gyud ka gikan sa guard, sa mga ubang staff dadto kay i-greet gyud ka nila tas with smile pag gyud na siya. Kana ganing dili nimo ma-feel ang kaulaw nga isa ra imong orderon. Nya i-guide pa gyud mo kung aha mo nga table nga much better compare sa ubang table nga pareha ra man unta, char. Hunya tungod sa ilahang kapaspas sa ilang services kay wala pa kakalingkod, kuhaon na imong order, ingon na sila ka-efficient, guys. Ka convenient diay. So unsaon pagkabalo nga nag-budget ang diners? Pagka nang dugay maka-decide sa iyahang orderon, ingon ana ang mga nag-budget, guys. Kanang maghawoy na lang ang nagtindog nga crew para maghulat sa order, wala pa gihapon. Nya pag nakapili na, isa ra pa gyud na iyahang ordero, no sahay tubig ra, charot. So while gahulat sa mga nipili kung unsay orderon, so ako sa ning videohan akong nang para dili lang kay voice over ba, sige na lang tag voice over pero atong nang wala gyud sa video. So kani sila nga mga grupuhan ni ang grabe kayo sig pamugos nga mag-video daw ko bisag gikapoy gani ko, pugson gyud ta, char. So ipakita na ko sa inyo ha ang ambience sa sulod sa Kois Restaurant. So yun ani siya, guys. So naa siya pagka-aesthetic sa mga ganahan mag-date, magkaon dinhiya or para sa mga kanang family gatherings, nindot kay dinhiya. Super accommodating ang mga staff. Hunya grabe pa gyud kabugnaw ang aircon, guys. Pero kung i-compare pod na siya sa kabugnaw sa relasyon ninyo, mas bugnaw gyud na inyong relasyon, char. So mao ni siya ang menu nila. So naay pang family, naa poy kanang pang single, pang double, pang triple, pang fourth full, char. Pero wala pa gyud in town kapili among kauban, as in. Grabe pagka-budget ba na? So gipanggutom na gyud daw sila, gipang spread out na mga plato, spread out, char. <laughs> So finally naabot na gyud among order, guys. Sinigang ra gud na nga sinabaw tapos kinilaw and then the buffalo wings. Syempre unsa pa gihulat, magpicture sa ta ninyong tanan. Tanawan ninyo na picture taking bago mo kaon bisag gipanggutom na.
Ay siya.
Pero isa ra gid ang uban nga vlogger.
Isa na gila nag
<laughs>
Wala siya ko kaya.
Ay siya.
Ang legit.
Oh.
Ang legend. Legend na legend.
Tabunan. Nindot ini kay pang family. Rice. Of course, the rice. Super lami ilahang buffalo wings, guys, kung mahilig ka sa mahanghang, pero kung dili ka mahilig sa halang na dili ni siya para sa imuha. Lami gyud siya. Tapos ilahang kinilaw. Tas ang sinigang, since di man kay ko hilig og sinigang, so di kayo appreciated, char. So sa kinilaw kay since di man ko mukaon og hilaw nga isda, so ang pipino ra akong gibanatan og kaon. Unya sa buffalo wings kay wala nakakaon na mo isa ka kauban kay di man siya hilig og kanang halang, di siya mukaog halang, so wag gyud siya kakaon. So busog gyud kaayo mi, and then pag human ana pagawas na mo kay ulan kaayo siya, as in. Unya nag-decide mi nga manghapit mig Watson kay duol-duol naman siya, mabaktas ra. Kay ako mga kauban na daw sila pamaliton para sa ilang mga skincare routine. Sana all na skincare kita ani, wag gyud nag-care. Ako'y pinakagamay rin na bayaran. 99. Kinsay pinakadakog na bayaran? Nail cutter. <laughs> Imo man pila imo?
1,000.
1,000. Imo ha?
Na 95.
<laughs> Ah, mas gamay imo. Imo ha man jod. Pila imo ha? Atong kuan kinsay pinakagamay?
753.
Alam, mas kuan imo, <laughs> mami ka maman. Pila imo ha?
Wala kapin lang.
Sa, si ma'am ko na nadaog.
Pinakagamay.
95, ako 99.
173.
<laughs> Pinaka kuan gastador. Oh. <laughs> Pinaka gastador. Number. So daghan pa unta mig hapitan kaso ulan gid siya, di na gid siya makaya nga baktas-baktas ngayon ani nga kusog na ang ulan. Mao to nag-decide na lang mi nga manguli na lang pod mi. So that's all for today's life update. Thanks for watching. Buyers.